Sa gitna ng mga modernong sasakyan at mabilis na pag-unlad ng lungsod, may isang tradisyon na patuloy na nag-iiral. Ito ay isang simbolo ng ating kasaysayan, ng ating kultura at ng pagsisikap ng mga taong patuloy na nagtatrabaho upang mabuhay sa kabila ng mga pagbabago. Sa hilagang bahagi ng Luzon, matatagpuan ang isang bayan na nagtataglay ng kasaysayan, kultura at likas na kagandahan. Ito ay ang bayan ng Cabagan. Ang mga kalesang may iba't ibang makukulay na dekorasyon o palamuti ay ipinaparada paikot sa parke ng Cabagan tuwing ipinagdiriwang ang K K K o Kalesa Kabayo Kalareso Festival. Ito ay isang paraan upang ating lubos na mapangalagaan at maipagmalaki ang ating mga kalesa na siyang nagbibigay ng kakaibang saya tuwing tayo ay sumasakay dito. Ang kutsero at ang kanyang kabayo, isang simpleng hanap buhay, isang buhay na nakaugat sa kasaysayan at isang kwento ng katatagan at pagsusumikap.
Ako po si Eddie Masiyan na kalesa po. ten years na po ako nangangalesa. Taga Sibarat Sur. Puro four po.
Ay, hanap buhay niyo, Tay?
Hindi, hindi. Ano lang, eh, una muna ang trabaho ko, nagsasaka muna, nagsasaka. Wala pa itong kalesa. Nung na dumating yung mga panahon na masama, eh, yung tanim, eh, nalubog sa tubig, yun, binitawan ko dahil naano yung puhunan sa pagsasaka. Ito na lang, bumili ko ng kabayo, gawa ko ng kalesa, para ito na lang, ito na lang hanap buhay ko talaga.
Ang kalesa ay isang uri ng pampublikong transportasyon na ipinakilala ng mga Espanyol sa Pilipinas noong ikalabing walong siglo. Naging popular ito lalong-lalo na sa mga mayayaman, taong may katungkulan at mangangalakal. Lumipas man ang maraming dekada, dito sa bayan ng Cabagan, kalesa pa rin ang isa sa sikat na pampublikong sasakyan.
Ah, eh, pag kasi sa kalesa, enjoy pag siya yung sinakyan mo. Kaysa naman sa tricycle na parang nagmamadali or ano. Sa kalesa kasi parang nag-heal yung inner child.
Fulfilling and then fresh. Kahit na mabagal siya, um, ano pa rin, parang nakaka, nakakatulong ka na sa kapwa mo and also nak nakaka-feel ka din ng parang refreshment of mind, parang pong ganon.
Ngunit hindi madali ang buhay ng isang kutsero. Kailangan nilang harapin ang mahabang oras ng pagtatrabaho, ang matinding init at ulan, at ang kompetisyon mula sa mga modernong sasakyan.
Maganda nung may magandang labas ka, mayroon mahina, ganun. Mahira, mga dalawang daan, tatlong daan, ganun. Malaking tulong ito. Lalo na kung may pinag-aaral, pinag-aral ka. Yung mga kasamahan ko, may nakatapos na pulis, may teacher, ganun. Oo, pero sa pagsasaka, wala, hindi, hindi, wala, hindi ka makapagpatapos ng pagpaaral sa pagsasaka. Dahil utang yung puhunan mo eh. Ito, wala kang utang eh.
Bukod sa masarap na pansit Cabagan, ipinagmamalaki rin ng mga Cabagueños ang kalesa na mahalagang parte ng kanilang kultura at tradisyon. Halina at bisitahin ang Giant Kalesa na matatagpuan sa Cabagan Triangle Park. Ito ay simbolo ng pagiging matatag ng mga Cabagueños sa anumang hamon sa buhay at pagbibigay pugay sa ating mga masisipag na kutsero. Hindi na rin namin pinalagpas ang pagkakataon na sumakay at subuking imaneho ang kalesa.
Hirap po ba i-maneho tong kabayo kapag uh, first time po?
Hindi, hindi madali lang ito dahil buwan eh, dahil ito lang ano mo eh, kinukimkinim mo ito. Ito ang paggaganyan. Ito naman yung hihilain mo pag gaganyan. Ito naman oh. Ito lang ina, ina, ina mo eh oh. Yan lang.
Pero ang kalesa napapagod din. Hindi maiiwasan na masangkot sa mga aksidente.
Yung mga kalesa po na nagmamadali minsan, muntik na pong sumalpok sa tricycle.
Oh, may ano eh, veterinary naman na uh, mga hayop eh.
Eh, paano tayo kapag napilay? Nakakapagpasada ho ba ba kayo pag ganoon?
Hindi naman, hindi naman mapipilay dahil ano eh, hindi masyado uh, ano yung daanan eh, ang ganda ng daanan eh.
Ilang mga tao ang sinasakay? Tay, may time po ba na ayaw maglakad nung kabayo?
Hindi.
Or ayaw nito isuot itong kalesa mismo?
Mag, basta ano mo, paglakad yan, <laughs> hindi, hindi uminto na.
Ah.
Hmm.
Dahil sa tulong ng kalesa, napagpatapos ni Tatay Eddie ang kanyang mga anak sa high school.
Graduate na sila sa high school. Eh, ano na. Ah, ang sabi ko sa kanila, okay na yung nag-graduate ko sa high school, kasalanan ninyo kung hindi kayo maghanap ng trabaho, ganun. Kaya sa awa ng Diyos, mayroon akong napapunta sa ibang kuwan, ibang bansa, uh, ibang anak.
Ang mabagal na paggalaw ng kalesa ay nagbibigay ng pakiramdam ng katahimikan at pagpapahinga. Nakikita mo ang mga tanawin sa paligid at nararamdaman ang simoy ng hangin. Ang pagsakay sa kalesa ay maaaring magbalik tanaw sa nakaraan. Nararamdaman mo na parang bumalik ka sa panahon ng mga karwahe at kabayo kung saan mas simple ang buhay. Sa kabila ng modernong teknolohiya, ang mga kabayo ay patuloy na may mahalagang papel sa ating buhay. Nagbibigay sila ng trabaho, libangan at pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Ito ay nagpapaalala sa atin na lahat tayo ay nagsisilbi ng iba't ibang layunin sa mundo at pareho tayong kailangang alagaan para makamit ang ating mga layunin. Ang mga kutsero ang nagpapatunay na ang tradisyon ay patuloy na nabubuhay sa ating lipunan at ang pagiging simple ay isang mahalagang halaga na dapat nating pahalagahan.